Magandang araw sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan habang pinapanood ninyo ang video kong ito. Ako nga pala si Anselmo Firefly, proud Waraynon. Ayos! Isang panibagong lugar na naman ang pupuntahan natin ngayon. At ito ay isang mountain resort na matatagpuan sa Barangay 100, San Roque Diit ng Tacloban City. Pinuntahan namin ang resort na ito dahil doon isasagawa ang 2024 Family Day ng kumpanya na aking pinagtatrabahuan. Kasama ko nga pala ang aking pamilya at nagbiyahe kami papuntang resort gamit ang aming tricycle. Tamang-tama dahil hindi ko pa naiba-vlog ang resort na ito. At least, libre ang aming entrance dahil shouldered ng aming kumpanya. Maganda na pala ang kalsada nila ngayon kasi noong 2019, pagpunta namin dito sa lugar na ito ay marami pang lubak na madadaanan sa mga kalsada nila dito. Credits nga pala sa Tacloban Coca-Cola Plant. God bless you all and more power. Dito pala sa resort na ito isinagawa ang aming 2024 Family Day sa kumpanya na aking pinagtatrabahuan. Yung isang area ng pool dito ay exclusive only for Coca-Cola associates and families. So hindi na tayo magtataka na yung mga tao na makikita natin sa video kong ito ay malamang mga ka-workmates ko. Shoutout nga pala sa aking mga ka-workmates at ang kanilang pamilya na nandito sa resort na ito.
La Villa Francisco ang pangalan ng resort na ito. Tinawag itong Mountain View Resort dahil malapit ang area nito sa bundok. I-tour na natin ito, mga kaayos, para makita natin kung anong meron sa resort na ito. Ayos! May mga area dito na medyo makulimlim dahil sa napapalibutan ang lugar na ito ng mga punong kahoy. Malawak rin pala ang area nila dito at presko din ang lugar dahil napapaligiran ito ng mga puno. Salamat nga pala, mga kaayos, sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking munting channel. Nawa'y panalanginan kayo ng ating Poong Maykapal. May mga cottages din pala sila dito na nandun sa may itaas. Regarding nga pala sa entrance at cottage rentals nila dito, ay pwede ninyong bisitahin ang kanilang FB page na makikita ninyo dito sa gilid ng screen. Nilibot ko ang area nila dito at may nakita akong area na siguro under renovation pa. Isa itong mahabang pathway na walang shed. Tingnan nyo, mga kaayos, ang ganda. Para akong nasa ibang bansa. Ayos! Inaanyayahan ko nga pala kayo na mag-like, comment at i-share ang video na ito para naman ma-recommend ito sa YouTube algorithm. Salamat! At sa mga baguhan pa lang dyan ay i-subscribe nyo naman ang aking YouTube channel. Salamat and God bless you all. Puntahan naman natin ang pool nila dito, mga kaayos. Dalawa ang klase ng pool nila dito. May children's water park at ang adults pool na kadalasan na nating nakikita sa video kong ito. Hindi ko nga pala naisama sa content na ito ang video ng children's pool dahil na-corrupt yung video na inirecord ko doon. Sayang nga eh, ang ganda pa naman dun. Nag-i-enjoy talaga ang mga kabataan na magbabad sa pool, lalo na kung mainit ang panahon. Okay talaga ditong mag-family bonding and at the same time mag-swimming. Tingnan nyo, mga kaayos, yung mga bata nag-i-enjoy sumisid habang binivideo ko sila. Pati nga ako at ang misis ko, nag-enjoy din kami sa pagbabad sa pool.
At heto nga pala ang aerial view ng pool nila dito. Makikita natin na may logo ng resort nila dito sa gitna mismo ng pool. Ayos! Dito naman tayo, mga kaayos, sa water slides nila. Kung nakita nyo kanina, pinipilahan talaga ng mga kabataan ang water slides nila dito. Tingnan nyo, nag-i-enjoy talagang mag-slides ang mga kabataan dito. Halos pabalik-balik na lang ang mga kabataan sa pag-water slides. Masdan nyo, mga kaayos, nakakaaliw talagang tingnan ang mga batang ito na nag-i-enjoy mag-water slides. Ayos ba, mga kaayos? Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video kong ito. Alams na, huwag niyong kalimutang mag-comment, mag-like at syempre, i-share ang video kong ito. Isang comment, like, and share ay malaking tulong na yan sa aking channel. Kaya malaking pasasalamat ko sa inyo na patuloy na sumusuporta sa aking channel. Ayos! Puntahan naman natin, mga kaayos, ang mega slide nila dito. Tingnan nyo, napakataas pala ang slide na yan. Tayo na at samahan nyo akong akyatin ito. Bale, nasa 6 na palapag pala ang steel stairs and railings ng mega slide nila dito. Sa may mga fear of heights dyan, siguradong hindi nyo kayang akyatin ito. Hindi ko nga pala nakunan ng video kanina nung pinipilahan ito ng mga dalaga at binata, pati na din matanda para lang makapag-slide dito. Sa may mga fear of heights dyan, try nyong tingnan ang nasa ibaba ko. <laughs> Malapit na tayo, mga kaayos, sa tuktok ng bundok. Ay, este, mega slide pala. Tingnan nyo guys, pagkarating ko sa tuktok ng mega slide na ito, ay nakaka-relax talaga ang view dito. Kitang-kita mo talaga ang buong resort. Credits nga pala dun sa kumakanta. Salamat sa music background. Inirerekomenda ko pala ang resort na ito sa mga nagbabalak pa lang na mag-family bonding, outing, at iba pa.
At syempre, kinunan ko din ang pag-slide ko dito.
Meron natatanggal, ano?
Ayos talaga ang experience pag nakapag-try kang mag-slide sa ganito kataas na water slide gaya ng Port Royal.
Yan. Alright. Woo! Woo! Alright! Yeah! Alright! Nice! Woo!
Salamat nga pala at umabot kayo sa part ng video na ito. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay nyo sa aking channel. Marami pa akong content na i-upload dito sa YouTube gaya nito. Sana may natutunan kayo kahit kunting impormasyon parte sa resort na ito. Hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat and God bless you all. Ayos ba? Peace yo!